Kathryn Bernardo at Maja Salvador, nagbigay ng kanilang opinyon hinggil sa hiwalay Arjo Atayde at Maine Mendoza. Pati na rin ang mga malalapit na kaibigan ni Miss Maine, hindi napigilan ang kanilang damdamin ukol sa mga isyong umiiral patungkol sa pag-aaway at hiwalay ng kanilang kaibigan at ng asawa nito. Pinagtanggol ng dalawang aktres ang kanilang matagal ng kaibigan na TV host, at sinabi nilang alam nila ang kabaitan nito sa kanyang pamilya pati na rin sa kanyang asawa at sa pamilya ng asawa. Inilarawan nila ito bilang napakabait at matiyagang tao na laging handang magbahagi ng kung anuman ang meron siya sa iba. Napakaraming pagkakataon daw na ipinakita ng TV host ang kanyang kabaitan at kahusayan sa pagiging isang responsableng kasapi ng pamilya. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili umanong matatag at tapat sa kanyang mga tungkulin bilang asawa. Ayon pa sa usap-usapan na kaya daw hiniwalayan ni Maine Mendoza si Arjo Atayde ay dahil sinaktan nito si Maine. Ayon pa kay Maja at Kathryn ay kaya daw hindi maiwan-iwan ni Arjo si Maine ay dahil daw di umano sa yaman nito, pero di pa naman kumpirmado kung talagang ang totoo ito. Dagdag naman ng dalawa na sana ay maayos na nila ang kanilang problema.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!